Magandang araw, mga kaibigan. Pag-usapan natin ngayon ang mga pangyayari sa ating bayan. Bad news at saka good news. Unahin muna natin yung bad news. Sa katapusan na yung good. Para magkaroon naman tayo ng good vibes na may magandang nangyayari sa ating bayan. Okay, ang bad news, ito. Kawawa ang ating mga farmers, lalo na yung mga nagtatanim ng onion. Ito po sa headlines ng Philippine Star. Farmers dump onions amid glut of imported bulbs. Itinatapon na lang po ang mga local onion harvest ng ating mga farmers. Bakit? Dahil inalaw ng gobyerno ang importation ng white onions. Okay. Kung maalala ninyo, noong December of 2022, nagkaroon tayo ng crisis sa onion. Umabot ng 700 pesos per kilo ang presyo ng onion dahil mali ang palisiya ng gobyerno. Hindi nila na-foresight na kulang ang harvest ng local onion by that time. Hindi rin sila nag-allow ng importation. So, ngayon, November na naman, December, Christmas season na naman, na napraning ang gobyerno natin. Ito yung bad news. Hindi nila kinonsider yung gaano kadami ang harvest ng onion sa Pilipinas. Basta na lang, inalaw nila ang importation ng white onion. So, inapprove ng Department of Agriculture ang importation ng white onion. Ang mga farmers ngayon, wala na. Tinatapon na lang nila ang kanilang harvest kasi nabubulok na daw sa cold storage. Ito, may isang farmer na na-interview sa Nueva Ecija. In a radio interview yesterday, sabi ng Philippine Star, Lat Manibog, farmer from Nueva Ecija, said the dumping of onions will persist as the bulbs are rotting, nabubulok, in cold storage facilities because traders patronize imported white onions even though the wholesale price of local and imported onions is the same. Ang mga traders, mas gusto nilang ibenta ang white onions. Kaya yung local red onions ng ating mga farmers nabubulok sa mga bodega.
Kasi bakit naman inalaw ang importation na panahon ng harvest? Again, that's kulang ang Department of Agriculture natin, kulang sa data. Hindi nila namomonitor ano ang mga sitwasyon sa mga farmers. Basta lang approve ng approve na ng importation. So, ito po yung bad news. Kailan ba yun? Last week, nag-vlog ako tungkol dito. Kalabasa naman. Tinatadtad na lang ng farmer yung kanyang kalabasa kasi tig-piso na lang ang per kilo ng kalabasa. So, basically, tinatapon din. So, the same thing with onion, tinatapon lang din. So, kailan ba tayo mag-improve pagdating sa agriculture, pagdating sa pag-asikaso sa kalagayan ng ating mga magsasaka? So, sana hindi na ito maulit pa. <laughs> Huwag nang mapraning, huwag mag-approve ka na agad ng importation kung hindi nalalaman yung kalagayan ng local harvest. Dapat unahin muna, isaalang-alang yung ating local farmers para hindi sila malugi. Okay, punta na tayo sa good news. Okay, sabi ng Department of Agriculture, next week, nakalagay din dito sa <laughs> Philippine Star na news, you know, 43 to 45 per kilo rice. Pwede na daw, available na next week. Oh, ang tagal na nilang ina-announce ito. Kasi mula pa nung July, ang ginawa ng gobyerno, binawasan nila yung tarifa ng imported rice from 35% to 15%. So dahil daw dito, mababawasan ang presyo ng bigas 7 pesos. Kaya nga 50 ang average price, yung regular rice, 50 per kilo. So kung mabawasan ng 7 pesos per kilo dahil ibinaba ang buwis ng imported rice, maging 43. July na, sinimulan yung pagbaba ng tarifa. Ngayon, November na, July, August, September, October. Maglilimang buwan na, hindi pa rin bumababa. Ito na ngayon, promise na naman ng Department of Agriculture. Next week, pwede na daw, magkakaroon na <laughs> daw sa merkado ng 43 to 45 pesos per kilong bigas yung regular and well-milled rice. Wow!
Sa tingin nyo, matupad na kaya itong abiso, announcement ito ng Department of Agriculture? Sana. Kasi ang laking bawas, ang laking bawas yun, yung 7 pesos na ano. Tayo, bumibili pa tayo ng maraming bigas per month, pinapakain natin sa mga estudyante ng Talaandig Tribe, yung pinapakain natin araw-araw para sa kanilang libreng pabaon pag-eskwela. So kung may baba ng 43, ang laking masave natin. Okay, so sana matupad nito. Another good news. Meron ding magandang ginagawa ng ating administrasyon ito sa Philippine Star. <coughs> Marcos to attend reception for cruise ship, cruise tourism conference. For the first time, ang Pilipinas mag-host po ng ano, mag-host ng Seatrade Cruise Asia 2024 Conference. November 11 to 13, delegates from cruise and tourism industry across the world pupunta sa Pilipinas. So, November 11 to 13, itong event na ito will bring together over 350 international delegates, including cruise line executives, itinerary planners, port agents, and tourism authorities. So to me, napakagandang development ito dahil ito ang bagay sa Pilipinas. Napakaganda po ang ating bansa. Okay? So, good job po, Tourism Secretary Christina Garcia Frasco. Sabi niya, the country's hosting of the event underscores the Philippines' readiness and capability to lead the cruise destination, cruise tourism. Our archipelago's vibrant culture, exceptional hospitality, and breathtaking natural attractions make us an ideal destination for international cruise lines and travelers. Dapat ipagmalaki natin po ang Pilipinas dahil napakaganda. Marami na rin akong napuntahan iba't ibang bansa, mga tourism sites nila. Hindi po papatalo, hindi magpapatalo ang ating tourist spots. Bagay na bagay ang cruise line tourism ang Pilipinas. Okay, so magandang ginawa ng Department of Tourism at Bureau of Immigration. Sinimplify nila yung pagkuha ng visa. Yung mga foreigners na sasakay sa cruise ship, madali na lang kumuha ng visa. Cruise <laughs> visa, cruise ship visa. Okay, so ang Pilipinas po, we are expecting the arrival of estimated 117 cruise ships by the end of 2024. Oh, so malaking bagay ito. Mabibigyan ng trabaho ang ating mga nasa hotel and tourism industry. Tapos, makikita, maipagmamalaki natin ang ating culture of hospitality, ang ating kagandahan. Kaya good job po, Department of Tourism, at sana itong Department of Agriculture matupad na yung sinasabi ninyo na magkakaroon ng 43 to 45 pesos per kilo na bigas.